Matapos ang anunsyo ng laban ni Manny Pacman Pacquiao kontra Rolando Romero sa January 2026, agad nag-viral ang mga salita ni Romero. "Matanda na si Pacquiao, kaya ko siyang talunin." Pero totoo nga bang kaya ni Romero ang isang alamat ng boxing kahit 46 years old na si Pacquiao sa panahon ng laban? Ito ang ating malalim na analysis sa darating na sagupaan ng karanasan kontra sa mas batang si Romero.
Get knocked down one round, just like that. Nothing else need to be.
Si Rolando Romero o Rolly ay isang dating WBA Super Lightweight Champion. Kilala siya hindi lang sa lakas ng suntok, kundi sa trash talk at kontrobersyal na mga pahayag. Natalo siya ni Gervonta Davis noong 2022 pero bumawi nang makuha niya ang titulo laban kay Ismael Barroso. At ngayon gusto niyang ipakita na kaya niyang talunin ang isa sa pinakadakilang boksingero sa kasaysayan na si Manny Pacquiao.
Please welcome the hard-hitting and colorful WBA number 5.
Malakas, agresibo, pero madalas ding pabigla-bigla. Ang tanong, sapat ba ito laban sa disiplina at bilis ng isang alamat? Oo, totoo, 47 years old na si Pacquiao pagdating sa kanilang sagupaan. Pero kung babalikan natin, ilang beses na siyang minamaliit dahil sa edad. Naalala niyo noong laban niya kay Thurman noong 2019? Tinawag din siyang matanda pero si Thurman ang bumagsak.
Bit of a smile from Manny Pacquiao. Oh, down goes Thurman!
Ang tanong ngayon, may bilis pa kaya si Pacquiao? May stamina pa ba siya? Sa mga training video niya nitong 2025, makikita pa rin ang footwork at timing na parang 10 taon nang binawas ng kanyang edad. Hindi man kasing explosive ng dati, pero matalino, strategic at mas kalmado sa ring. Kung pag-uusapan natin silang dalawa, power versus experience, ganito ilalarawan ang laban. Si Pacquiao edad 47, samantalang si Romero ay edad 30. May record si Manny Pacquiao na 62 wins, samantalang si Romero ay 15 wins. Style ni Manny Pacquiao ay isa siyang southpaw at volume puncher. Si Romero naman ay isang orthodox at power puncher. Sa strength, panalo si Pacquiao sa speed, timing at footwork. Samantalang si Romero ay mayroong raw power at counter right. At pagdating naman sa kahinaan, si Pacquiao ay ang kanyang edad at reflex decline. Samantalang si Romero ay ang kanyang defense at siya ay overconfidence. Hindi lang suntukan ang laban, kundi ito rin ay patalasan sa pag-iisip sa pagbabasa ng bawat galaw ng kalaban. Sanay si Pacquiao sa mga gaya ni Morales, Barrera at Mayweather, mga tunay na master ng psychological warfare. Kaya kahit sabihan niyang matanda, hindi na siya naaapektuhan. Samantalang si Romero, kilala na madaling mainit ang ulo at kapag emotional siya, nagiging reckless, tulad ng nangyari kay Davis.
And now it's Romero setting down.
Yes. He seems kind of awkward, but in this fight he's not looking.
There's a big left hand.
Ang tanong, kaya ba niyang kontrolin ang sarili kapag nasa harap na niya si Pacman? Kung prime versus prime ang pag-uusapan, walang duda. Pacquiao ang panalo. Pero ngayon, laban ito ng legend versus the new era. Kung si Pacquiao ay makakaiwas sa mga maagang suntok ni Romero, posibleng umabot sa desisyon o late round TKO. Pero kung maunahan siya ng lakas ni Rolly sa unang 3 rounds, baka magulat ang buong mundo. Pero isa lang ang sigurado, ang laban na ito hindi lang physical, kundi emotional at historical. Dahil bawat suntok ni Pacquiao ngayon ay laban ng isang taong ayaw sumuko sa edad at limitasyon. Ikaw, anong tingin mo? Kaya ba ni Pacquiao patunayan muli na age is just a number? O tama si Romero na panahon na ng bagong henerasyon? I-comment mo sa baba ang prediction mo. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel.